Maghanap ka ng pinakasinungaling na tao, yan yung mga O F W. Nakapag-abroad lang, naging sinungaling na. Dito ko na lang nalaman na magiging sinungaling ka pala kapag nasa ibang bansa ka na. Dito ako natutong magtago sa aking pamilya, na kahit hirap na hirap ka na, lagi ko pa rin sinasabi sa kanila, okay na okay ako dito, nasa mabuting kalagayan ako. Magsisinungaling ka na lang para hindi sila mag-alala. Minsan, babagsak ka na lang sa sobrang pagod. Pero bawal magpahinga. Hindi ito katulad ng Pilipinas, na kapag ayaw mo na, ay uuwi ka na. Kaya kailangan mo pa rin bumangon kahit na pagod na pagod ka na. Minsan, matatawa ka na lang, magtataka ka na lang kung paano mo kinakaya. Madalas nga din pala namin ito. Maghanap ka ng pinakasinungaling na tao, yan yung mga O F W. Nakapag-abroad lang, naging sinungaling na. Dito ko na lang nalaman na magiging sinungaling ka pala kapag nasa ibang bansa ka na. Dito ako natutong magtago sa aking pamilya, na kahit hirap na hirap ka na, lagi ko pa rin sinasabi sa kanila, okay na okay ako dito, nasa mabuting kalagayan ako. Magsisinungaling ka na lang para hindi sila mag-alala. Minsan, babagsak ka na lang sa sobrang pagod. Pero bawal magpahinga. Hindi ito katulad ng Pilipinas, na kapag ayaw mo na, ay uuwi ka na. Kaya kailangan mo pa rin bumangon kahit na pagod na pagod ka na. Minsan, matatawa ka na lang, magtataka ka na lang kung paano mo kinakaya.